Nyo upang bantayan kayo sa inyong pagpasok at pag-uwi sa inyong mga bahay sa pagkatapos sa inyong araw dito.
Pinanginotan ni Philippine National Police Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon ang pagbisita sa nagkapirang eskwelahan sa Albay sa lindong kan Oplan B E S o Bisita Eskwela kasabay kan pagbubukas kan klasihan ngunya na aldaw. Kabali sa mga binisita kan direktor ang Bitano Elementary School sa Barangay Bitano, Legazpi City, Cabangan Elementary School sa Cabangan, Legazpi City asin ang Bagong Bayan Elementary School sa Barangay Bagong Bayan, Legazpi City. Sigun kay Police Brigadier General Dizon, obheto kan aktibidad na masyerto na magiging matuninong asin ligtas ang pagbubukas kan klasihan ngunya na school year.
Ang bilog na Team Kasurog Cops, ang uh, Police Regional Office five ay uh, nagsisiguro, sinisigurado sa ating mga magulang na ang ating uh, pulis ay nasa tabi nila, nandyan nakahandang tumulong at hindi hindi sila papabayaan.
Ang inisyatibong ini kan kapulisan, labi nanggad na pigpapasalamat kan nagkapirang magurang. Sa siring kaya daang lakdang, mas nagiging kampante sinda sa seguridad kan saindang mga aki sa laog o sa luwas man kan eskwelahan.
Very thankful po ako na maging safe ang mga aki sa eskwelahan mi, lalo ngunyan. Naugma ko makita sinda po maski sa laog, luwas, iyo po.
Ako man po, thankful po ta so aki ko masisigurado pong safe ngunyan na kalaogan. Ta syempre nasa highway po ang eskwelahan, talagang kaipuhan tang maging secure.
Siyempre thankful po kami na igwa pong igwa pong mga arog kaiyan na magbabantay para sa aki mi. Para dai na po kami mahadit pa.
Total na one mil siyento singkwentang kapulisan ang pigkalat kan komandansya sa mga eskwelahan sa bilog na rehiyon sa pagpuon kan klasihan. Sigun sa direktor, bako sana ngunya na aldaw mabantay ang mga nasambit na kapulisan kundi madurar ini sundo sa matapos ang school year.
Iyon po, ma'am, na mandato, as officer sa mandato, iyan instruction sa tiyakan sa tiyang P N P na siguraduhon ang mga tawo ta ligtas sinda. So magiging ligtas sinda pag nyaon ang pulis sa kataning ninda, kaibahan ninda sa oro-aldaw nilang pagkabuhay.
Asigurasyon kan P N P Bicol na mas pinakusog pa ninda ang police visibility sa pangenot na tinampo asin lugar ngani masiguro ang kaligtasan kan kagabsan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.